Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan nang mabuo ang Big three ng Phoenix Suns, si Bradley Beal, Devin Booker at Kevin Durant. Ang sinabi ni Devin Booker, sa totoo lang nga daw ay hindi niya alam kung paano sila dedepensahan ng mga team. Si Booker nga ay nanggaling pa lamang sa playoff run kung saan nag-average siya ng thirty-three point seven points. Si K D ay may kakayahan din na mag-average ng thirty points at ganun din nga si Bradley Beal na minsan na din na nag-average ng thirty-one points per game sa isang season. Ganun pa man, pagdating nga sa Phoenix Suns ay nagmistulang role player and six man at best si Bradley Beal imbes na maging ang third star ng team. Ngayong season ay nagtatala lamang ito ng seventeen points per game. Sobrang bumagsak nga ang value nito at may no trade clause din siya, so nakapako nga ang Phoenix Suns sa kanya. Sa ngayon, ang Suns ay hindi inaasahan na makakapasok pa sa playoffs. Kung makakapasok man sila dito ay hindi nga expected na gagawa sila ng malalim na playoff run. Play-in team lang nga sila sa mata ng mga fans. At dahil dyan ay isa nga sa mga bagay na inaasahan sa darating na off-season ay ang Kevin Durant trade. At kapag nangyari ito ay bigo na naman si K D at ang kanyang Big three na makapag-uwi ng championship. Ito na nga ang pangatlong Big three na naging parte si K D kung saan ito ay nagkaroon ng disappointing finish. Una ay ang trio nila ni Russell Westbrook at James Harden sa O K C. Sunod naman ay ang trio nila ni James Harden at Kyrie Irving sa Brooklyn Nets. At ngayon naman itong sa Phoenix Suns. Pinakamalakas na sanang tsansa nila na magkampiyon ay noong sa Brooklyn Nets. Ganun pa man ay tinamaan nga ng injury sila Kyrie Irving at James Harden at napakalaki nga ng sapatos ni K D. The next season din nito ay nagkaroon ng drama sa kanilang tatlo na nagresulta sa paghingi ng trade ni James Harden patungo sa Philadelphia seventy-sixers. At ito nga ang problema kay K D. You expect na sa kalibre ng player na tulad niya ay automatic na leader na din ito. Subalit hindi nga si K D natural born leader. Magaling lang siya na mag-basketball, subalit hindi siya yung team captain caliber na ipagkakaisa ang team. Bawat team na kinabibilangan niya kapag umalis nga siya ay palaging may drama na nakapalibot dito. Mapa-O K C man yan, Golden State Warriors, Brooklyn Nets o Phoenix Suns ngayon. Kahit na may talent nga si K D na pang all-time great, as a leader, we can easily say na mas mahusay na leader ang tulad nila Jimmy Butler na talagang nadadala ang kanyang team sa N B A Finals kahit na madalas ito underdog sa playoffs. Si K D nga yung tipo na gagawa ng thirty points, ten rebounds and seven assists, subalit matapos ito ay uuwi lang siya. Wala nga sa kanya yung magbibigay ng motivational speech. Hindi nga siya yung tipo na talagang magli-lead ng team. Hindi din siya sobrang maboses tulad nila LeBron, Kobe o Jordan noon. Ganun pa man kung individual talent lang ang pag-uusapan, easily one of the best of all time si Kevin Durant. fifteen seasons na nga siyang consistent na gumagawa ng twenty-five plus points per game on more than fifty percent shooting sa field. One of the best isolation players of all time. Ngunit hindi nga nakakaganda ng kanyang legasiya ang mga super team na nabuo sa kanyang paligid na bigong magkampiyon. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?